Magandang araw sa inyo mga bata. Ngayong araw ay ating tatalakayan na may kinalaman sa panibagong kaalaman na naman sa linggong ito. Bakit kailangan magsuot tayo ng angkop na kasuotan sa panahon ng pagdadala, pagdadalaga at pagbibinata? Nara- naranasan mo na bang utusan ng iyong nanay na magluto ng kanin? Sa iyong palagay, bakit mahalagang matutunan ng isang mag-aaral sa ikaapat na baitang ang araling ito? Mga kagamitan sa pagsasaing ng bigas. Yan ang ating tatalakayin ngayon. Ano nga ba ang mga kagamitan? Una, may kagamitan tayong kaldero. Ito ay isang uri ng kaserola o lalagyan ng karaniwang ginagamit sa pagluluto. Ito ay mayroong malalim na katawan, mahiwakan at may takip. Ang kasunod naman ay rice cooker. Modernong gamit sa pagsasaing ng bigas na dekuryente at may automatic na setting. Kasunod naman ay ang kalan. Kagamitang pangluto ng kadalasang yari sa metal, ginagamitan ng L P G upang umapoy. Pang-apat ay tasa o panukat, ginagamit upang sukatin ang tamang dami ng bigas na lulutuin. Kasunod na may sandok, maaari rin itong gamitin para haluin ang bigas habang niluluto. Ngayon ay alam na ninyo ang limang uri ng mga kagamitan sa pagluluto. Sasagutan niyo yan, magbigay ng limang kagamitang ginagamit sa pagluluto ng bigas. Yan. I-draw niyo yan, tapos ilalagay niyo yung mga kagamitan. Yung mga limang kagamitan na nabanggit kanina, isusulat niyo yan sa drawing na limang paraan ng pagluluto, limang kagamitan sa pagluluto ng sinaing. Okay? Gamit ang kaldero. Sasagutan niyo to, nasubukan mo na bang magsaing? Ano ang hakbang na iyong ginagawa? Ano nga ba yung mga hakbang sa pagsasaing? Kung naranasan niyo to, ay madali lang to para sa iyo na sagutin ito. Okay. Mga hakbang sa konvensyonal na pagsasaing. Meron tayong traditional at meron tayong gamit ang rice cooker. Okay. Ang traditional na pagsasaing ay kadalasan niyang ginagawa ng mga sinaunang tao. Yung traditional way. Ang traditional na paraan ng pagsasaing ng bigas ay kadalasan ginagamitan ng kaldero kawali. Narito ang pangunahing hakbang sa traditional na paraan ng pagsasaing ng bigas. Okay, unang hakbang na maaari natin gawin sa pagsasaing ng traditional ay pagsusukat ng bigas. Sukatin ang dami ng bigas na lulutuin at ilagay ito sa kaldero. Kasunod, hugasan yung bigas. Pagkatapos nating sukatin yung bigas ay tayo ay maghuhugas. Hugasan ng mabuti ang bigas sa ilalim ng malamig na tubig upang alisin ang alikabok, dumi at iba pang labis na kagamitan sa bigas.
Yon, yun yung pangalawa. Hugasan mo muna yung bigas para mapanatili nating malinis ang ating nilulutong sinaing. Sunod, pagmemerenda ng, big, ng tubig. Gamit ang tasa o iba pang sukatan, sukatin ang tamang dami ng tubig na ilalagay kasama ng bigas sa kaldero o kawali. Yan, dapat nasa tamang sukat yung tubig na ating ilalagay. Karaniwang ito ay isang tasa ng bigas at dalawang tasang tubig. Ngunit maaaring ito nang mag-iba depende sa uri ng bigas at sa personal kagustuhan ng lutong kanin. Kaya kasunod, pagpapakulo, ilagay ang kaldero o kawali sa kalan at hayaang kumulo ang tubig. Kapag kumukulo na, bawasan ang apoy sa katamtamang init at hayaang maluto ang bigas para maging kanin. Okay, nasa panahon tayo ng pagluluto. Takpan ang kaldero o kawali gamit ang takip at hayaang maluto ang bigas sa mababang apoy. Panatilihin itong nakataklob hanggang sa maging malambot na ang kanin. Ilipat sa bandihado. Kapag tapos na ang pagluluto, pwede mong ilipat ang kanin sa bandihado para mabilis itong lumamig at hindi masyadong malutong. Hindi maging tutong. Okay, kasunod. Sasagutan mo ang mga sumusunod na tanong. Ano no sa iyong palagay ang mga hakbang na tra- sa tradisyonal na paraan ng pagsasaing ng bigas? Sagutan mo yan. At yung pangalawang tanong ay sasagutan mo din. Ano na ang mga dapat tandaan at gawing pag-iingat sa pagsasaing ng bigas? Yan yung pangalawa niyong sasagutan. Kung paano mo may, may sasagawa na may pag-iingat yung pagsasaing. Okay, yung dalawang tanong na yan ay dapat masagutan nyo. Kasunod naman, mga hakbang sa pagsasaing gamit ang rice cooker. Paano ba tayo nagluluto gamit ang rice cooker? Sabi ng iba, madali lang ito gawin sapagkat ito nga ay nag-automatic na luto. Pero dapat sundin yung mga hakbang sa pagsasaing ng rice cooker. Ang makabagong paraan ng pagsasaing ng bigas ay kadalasang gumagamit ng modernong kagamitan tulad ng rice cooker. Narito ang pangunahing hakbang sa paggamit ng rice cooker. Paano ba ginagamit yung rice cooker sa pagsasaing ng bigas? Pagsusukat ng bigas. Sukatin ang dami ng bigas na lulutuin gamit ang panukat at ilagay ito sa rice cooker. Ito yung unang hakbang. Pangalawa, ang gagawin ay katulad din ito no sa, ano, sa tradisyonal na hakbang. Hugasan mo yung bigas ng mabuti ng maligam na tubig upang maalis ang alikabok at dumi. Yun, hugasan mo yung bigas. Kahit yung malamig, pwede yun. Tubig. Kasunod, gagawin, maggamit ang timbangan o sukatan, sukatin ang tamang dami ng bigas sa tubig. Lalagay tayo ng tubig. Dapat nasusunod yung sukatan.
Pangkasunod, pangat-, pang-apat, na hakbang. Sunod na hakbang ay pagsasaayos ng settings. Ang modernong rice cooker ay may iba't ibang settings depende sa uri ng bigas at sa kagustuhan sa lutong, sa lutong ng kanin. Depende yan sa lutong ng kanin. Kasunod, ilagay sa tamang settings batay sa iyong preference o sa uri ng bigas na ginagamit mo. Yan dapat ang iyong gagawin. At ang kasunod na ano ay pagluluto. I-on ang rice cooker at hayaang maglu-, maluto. Ang mga advanced na rice cooker ay may mga sensor na nagtutukoy kung kailan natapos ng lutuin ang, lutuin ang bigas o maging kanin. Sunod, pagluluto. Maaari itong mag-automatikong lumipat sa warm na setting pagkatapos ng pagluluto. Kasunod na hakbang ay pag-antabay. Habang nagluluto, hindi na kailangan pang ang bantayan ang proseso ng masusing masusi ang proseso. Hindi na dapat maproseso pa yung pagbabantay. Ang rice cooker ay nagbibigay ng kakaibang kaginhawahan dahil sa kakayahang mag-automatikong kontrol sa temperatura at oras ng pagluluto. Siyempre, pag hindi siya bantayan, eh, hindi katulad doon sa traditional. Paglilipat sa bandihado, optional. Kapag natapos ng lutuin ng rice cooker ang bigas para maging kanin, maaari mong ilipat ito sa isang bandihado kung gusto mo itong mapalamig ng mas mabilis. Okay, paghambingin ang tradisyonal na pagsasaing sa pagsasaing ng bigas gamit ang rice cooker sa pamamagitan ng Venn diagram. Bale, isasagawa niyo yan, yung sasagutan sa inyong mga notebook. Okay, ganyan ang itsura ng Venn diagram na inyong gagawin. Sa kabilang side ay sa traditional at sa kabila ay gamit ang rice cooker. Sana nagustuhan nyo ang aking video ang in-upload ngayong araw. At kung di pa kayo nakasubscribe ay